Himas rehas ngayon ang top 8 most wanted person regional level matapos itong maaresto sa naging operasyon ng mga otoridad sa Davao del Sur dahil sa kaso nitong 5 counts of rape. Narito ang report ni Patrolwoman June Mary Joy Rupin.
Arestado ang isang individual sa patuloy na isinasagawang Manhunt Charlie Operation ng tauhan ng Magsaysay PNP sa Barangay Coronon, Santa Cruz, Davao del Sur, Marso 2 taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Captain Rodrigo M. Dumangas Jr., Officer in Charge ng Magsaysay Police Station, ang suspect na si alias Pidot, 40, residente ng Barangay Poblacion, Magsaysay, Davao del Sur, na tinaguriang top 8 most wanted person, regional level sa nasabing lugar. Ayon kay Police Captain Dumangas Jr., naaresto ang suspect sa bisa ng warrant of arrest na inihain ng pinagsamang tauhan ng Magsaysay PNP, PITDDS, Regional Intel Unit 11, CIDG DSPFU 11, DSPPO PIU, 2nd DSPMC, 11th 04th MC, RMFB 11 at Provincial Highway Patrol Team Davao Sur. Sa kasong 5 counts rape na inisyo sa Regional Trial Court, 11th Judicial Region, Branch 21, Bansalan, Davao del Sur, na walang piyansang inirekomenda. Ang suspek ay nasa kustodiya ng nasabing istasyon upang dumaan sa tamang disposisyon. Patuloy naman ang pagsasagawa ng Manhunt Charlie Operation ng tauhan ng Police Regional Office 11 sa pangunguna ni Regional Director, Police Brigadier General Alden B. Delvo upang hulihin ang lahat ng wanted person sa Rehiyon 11.
Mula dito sa Police Regional Office 11, ako ang inyong PNN Correspondent, Patrolwoman John Mary Joy Rupin, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.